Bumagsak naman ang performance sa trust ratings ni Pangulong Marcos Jr. sa unang quarter survey ng Publicus Asia Incorporated. Habang tumaas naman ang kay Vice President Sara Duterte. Pinaniniwalaan nagkaroon ng negatibong epekto kay PBBM ang pagsuko ng gobyerno kay dating Pangulong Duterte sa ICC.
Hindi ikinagulat ng publiko ang pagsadsad ng approval at trust ratings ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yan ay matapos na bumaba sa 19% mula sa 33% ang approval at trust ratings ni PBBM sa inilabas na pahayag first quarter survey ng Publicus Asia Incorporated. Naniniwala ang mga netizen na nakausap ng Net25 News na nakaapekto sa pagbulusok ng ratings ni PBBM ang pagsuko sa International Criminal Court o ICC kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang survey ay isinagawa noong March 15 hanggang 20, 2025 at inilabas naman noong March 28.
Dahil sa pagkakulong, pagkadakip kay Pangulong Duterte.
Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga kapatid, mga kababayan at mga boss. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagbaba na parang spaghetti ang ratings ni PBBM. Ano-ano kaya ang mga dahilan kung bakit bumaba ang kanyang ratings? Para malaman natin yan, bago tayo magpatuloy, ibati muna tayo ng isa. Maganda, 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 magandang umaga po, Luzon, Visayas at Mindanao. At siyempre pa sa mga kapatid natin, mga kababayan natin na nasa iba't ibang panig ng mundo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Kamusta na po kayo? Nandito na naman ang inyong lingkod, Boss Rick. Ngayon, kagaya ng sinasabi natin, ano nga ba ang mga dahilan kung bakit parang spaghetti pababa ng pababa ang ratings ni PBBM? At ito naman, kabaliktaran kay VP Sara, eh, para ding spaghetti, pataas ng pataas. Para malaman natin ang kasagutan niyan, panoorin natin ang video na ito at syempre mamaya gagawa natin ng reaksyon kasama kayo. Mag-comment kayo dyan sa baba pagkatapos natin mapanood ang video na ito. Video, pasok!
Samantala, bumagsak naman ang performance sa trust ratings ni Pangulong Marcos Jr. sa unang quarter survey ng Publicus Asia Incorporated. Habang tumaas naman ang kay Vice President Sara Duterte. Pinaniniwalaan nagkaroon ng negatibong epekto kay PBBM ang pagsuko ng gobyerno kay dating Pangulong Duterte sa ICC. Eden Santos sa balita.
Hindi ikinagulat ng publiko ang pagsadsad ng approval at trust ratings ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yan ay matapos na bumaba sa 19% mula sa 33% ang approval at trust ratings ni PBBM sa inilabas na pahayag first quarter survey ng Publicus Asia Incorporated. Naniniwala ang mga netizen na nakausap ng Net25 News na nakaapekto sa pagbulusok ng ratings ni PBBM ang pagsuko sa International Criminal Court o ICC kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang survey ay isinagawa noong March 15 hanggang 20, 2025 at inilabas naman noong March 28 na nataon sa kasagsagan ng pag-aresto kay FPRRD. Nakadagdag pa ang patuloy na kabiguan ng administrasyon ni Pangulong Marcos na tuparin ang mga ipinangako sa sambayanang Pilipino na pababain ang presyo ng mga bilihin, pagsugpo sa korupsyon, pamamahagi ng disente at maayos na housing units, pagsawata sa kriminalidad, pagtugon sa kahirapan at iba pa.
Yung trust rating ni BBM. Dahil sa pagkakulong, pagkadakip kay Pangulong Duterte.
Yun din po ang isa sa dahilan ng pinaka nagpababa po sa rating niya po, yung mga pangako niya po na hindi po natutupad. Lalo na po sa pagtaas ng mga bilihin po, o yung mga pabahay po, hindi niya po naisatupad po yung mga ganon. Saka ano po, lalong pahirap na pahirap po ang buhay natin. Lalo na po sa pagtaas ng mga pangunahing bilihin po. Lalo na po sa mga bigas po, sa bigas po.
Kaya ang bumaba ang iyang rating ni BBM, gawa ng ginawa niya sa PhilHealth, kinuha niya lahat. Kinuha niya ang SSS, pira na sa bayan. Papaano na kung magkasakit kami? Wala na pira ng mga anak ko sa PhilHealth. Kinuha ni BBM, kailangan ibalik niyan.
Yung, alam mo na kay ano, BBM, maraming anomalya eh. Kaya yun siguro yung ano, yung dahilan kaya bumaba yung ratings niya.
Sa akin, sa palagay ko, hindi eh. Kasi hindi pa napapatunayan na siya yung nagpadala sa Netherlands, di ba? Ang tingin ko, merong ibang dahilan. Oo, politika, parang gano'n.
Naging positibo naman ang epekto kay Vice President Sara Duterte ng ICC arrest sa kanyang ama. Tumaas sa 42% mula sa 37% ang approval ratings ni VP Sara.
Eh, siguro sa tiwala, nakikita naman siguro yung tiwala eh. Eh, yun, nung tumaas yung ano niya kasi mga tao, nakikita naman siguro yung medyo maganda yung pamamalakad.
Ano?
Dapat i-impeach na si Kwan, BBM, hindi si Sara. Malaking tinulong ni Sara ni Duterte sa Pilipinas noong nag-COVID. Tama ba ako?
Dapat sa presidente, hindi siya magpapano sa mga congressman. Kasi presidente siya, siya ang masunod kasi kagaya yung i-impeach si Sara Duterte, na sabi niya, ay di bali, ipawalang bisa na daw yun. Ay yung mga kongreso, gusto ipatuloy eh. Eh maganda mang hangarin ni Vice si Bongbong Marcos. Kaso lang yung mga galamay niya, na ano si Presidente Bongbong.
Dagdag pa ng netizens na sa halip si VP Sara ay si PBBM ang dapat ma-impeach.
Dapat nilang tulungan, tulungan nila, lalong-lalo yung mga mahihirap sa ngayon. Puro politika na yung pinag-uusapan nila. Ang kahirapan ng mga mahihirap, hindi naman dapat nila baliwalain.
Oh, yan lang ang dapat sana isikasuhin nila. Kasi marami na nagugutom eh. Yung mga mababa ang sahod, ganun. Ay, kung marami ka pang pamilya, mga anak, ay wala.
Wala pang komento ang Malacanang sa pagbaba ng approval at trust ratings ng Pangulo. Eden Santos para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Kagaya ng napanood natin sa video ito, nakita natin kung ano-ano ang mga dahilan kung bakit bumaba ng pababa ang ratings ni PBBM. Base doon sa mga in-interview ng mga simpleng mamamayan, malaki talaga ang impact sa pagkaaresto ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At syempre pa, yung iba, kagaya ng sinabi ng iba, eh yung mga pangako na napako hanggang ngayon ay hindi pa natutupad. Kagaya na lang halimbawa ng bigas. Di ba? <laughs> Nangako naman talaga siya na magiging 20 pesos ang kilo ng bigas. Pero syempre, eleksyon yun eh. <laughs> Di ba? So, ngayon, mag-isip pa tayo kung ano ba talaga ang dahilan kung bakit pababa ng pababa ang kanyang rating. Samantalang si VP Sara naman, eh samantalang naaresto na nga ang kanyang ama na si Tatay Digong, eh eto naman siya bumubulusok pataas ng pataas. Parang spaghetti lang silang dalawa, di ba? May pababa na pababa, mayroon na pataas ng pataas. Ano kaya ang mga dahilan? Para sa inyo mga boss, mga kapatid, mga kababayan, i-comment ninyo sa baba kung ano ang dahilan at syempre kung bakit nagkaganon at nagkaganito ang ating bansa ngayon. At syempre, unang-una na dyan yung pagbaba ng ratings ni PBBM. Para sa akin lang ito. Para sa akin lang ito, malaki talaga ang impact ng pagka-aresto ni Pangulong Duterte sapagkat nakita naman natin yung mga tao, Luzon, Visayas, Mindanao at syempre pa sa iba't ibang panig ng mundo, lumabas ang mga tao. Nakipagkaisa. Anong sabi nila? Bring PRRD home. Di ba?
Oh, marami sumisigaw ng ganon. Siyempre, nandyan yung mga taga-hanga, taga-suporta. At siyempre, hindi naman sa pag-ano, kung ikumpara na lang din natin si Pangulong Duterte at sa kasalukuyang presidente ngayon, ang tanong ko sa inyo ganito, ano ba ang napakinabangan ng kagaya nating ordinaryong Pilipino? Ano ang nakuha natin? Ano ang naibigay na tulong sa atin ni PBBM sa administrasyon? Nabubulol ako, nakikita ko yung mukha ni Labrador eh. Ano ang naibigay na, nasaan na ako? Nawawala na ako. Yung ano ba ang benepisyo na nakuha natin sa pamumuno ni PBBM? At ano naman ang benepisyo na nakuha natin sa pamumuno ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte? Ang sa akin lang ito, para lang magising ang lahat, baka mamaya nagkalimutan na tayo. Unang-una, dito tayo magsimula kay Tatay Digong. Ang mga lisensya natin mga driver, dati 3 years lang. Naging 5 years. Ngayon, kapag ka wala ka pang violation, 10 years pa. Oh, yes! Isa na yan. Pangalawa, passport. Ilang taon lang ang passport noon bago mag-expire. Kung hindi ako nagkakamali, 5 years bago mag-expire yan. Pero ngayon, ginawa niya yatang 10 years. Di ba?
Nice.
Pangatlo, yung sweldo ng mga pulis. Di ba? Sino ba nakikinabang nitong mga ito? Kagaya sa akin, driver ako, may lisensya ako, at syempre, mga pulis. At syempre, mga OFW. Huwag niyong sabihin wala kayong kamag-anak, wala kayong kapatid, wala kayong kaibigan ng mga OFW. Kukuha ng passport yan. Kaya nga ang OFW ganun na lang kung humanga, bumilib at sumuporta sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Di ba? Yung iba, bahala na maaresto sila. Basta't ang gusto nila, maipahiwatig nila at maipakita nila sa dating Pangulong Duterte na kaisa sila ng dating Pangulo. Ngayon, punta tayo kay BBM. Ano ba nakuha natin? Bumaba ba yung bigas? Naging 20 pesos ba per kilo bigas? Wala. Bagkus, tumaas parang spaghetti rin. Pataas ng pataas. Kung paano pataas ng pataas ang mga presyo ng bilihin ngayon, ganon din ang kanyang ratings, pababa ng pababa. Mga Ilocano, yan yung ano niya, baluarte niya eh. Kamusta ang kamatis ninyo dyan? Diba? Umabot ng 20 pesos bawat isa. O ngayon, noong nagmahal ang kamatis, reklamo ang mga tao. Kasi mahal masyado. Ngayon, bumaba naman ang bumaba na parang spaghetti, nagre-reklamo pa rin yung mga farmers. Bakit? Siyempre, lugi sila. Wala silang kita. Hindi maintindihan. Kaya ito yung sinasabi nating malaki ang epekto. Pangalawa, dumarami na naman mga adik ngayon. <laughs> Di ba? Ah, huwag niyo sabihin hindi niyo alam yan. Bulag ka kung hindi mo nakikita yan. Dumami yung mga taong masama sa lansangan. Nakaraan lang, road rage. Hindi lang yan. Marami pang iba. Mga content creator, nagkandabuang na. Kung ano-ano na lang ginagawa. Yan yung tatak ng bagong Pilipinas. O kayo, anong masasabi niyo tungkol sa issue na ito? Sa rating sa Pangulo na pababa ng pababa at ito naman si VP Sara pataas ng pataas. Lalong-lalo na ngayon nalalapit ng eleksyon. Makialam tayo, may pakialam tayo. Bakit? Pagdating ng butuhan, dyan tayo makakaganti sa kanila. Kung hindi kayo nabayaran. Pero kung nabayaran kayo, eh wala eh. Ganun at ganun pa rin ang bansang Pilipinas. Wala kayong karapatan magreklamo kasi bayad kayo. Pero doon sa mga taong hindi nababayaran, may karapatan tayong magreklamo kung ano na nangyayari sa bayan natin. With that, kagaya ng sinasabi natin dito, mag-iingat tayo lahat.
Pwera lang sa mga taong hindi nag-iingat.